Ayan idol, tapos na ang pag-trim natin. Oh. Palibot. Maliwanag na naman. Ayan oh, maliwanag na naman dito. May, may araw na. Mga halaman natin. Oh. Mga tanim natin halaman ang dami. Kaya taniman, maliwanag ang ating palibot. Ito dito sa likod idol. Oh. Oh, pati yung triniman ko na oh, sa may bintana. Ito, marami tayo dito ng ano, pako. Hindi ko lang nakakaalam nito kung ano ito, pako ito. Yan ito ang tanim kong papaya, ang daming bunga. Oh. Ayan oh. Pwede dyan magtinola. Kahit anong luto ng papaya na ito. Uh, ang dami ng bunga. Tingnan natin sa ano yung mga simento. Ayan, ang dami. Puspuruhan mo na ang kotse mo. Ayan. Napakaliwanag ng ano. Maganda na ang ating palibot naman. Uh, sa third, third floor, ang asikasin ko naman yung mga garden. Wala nang ang daming bunga ng ano, bataw. Kahit dito tingnan naman ko ng bataw, ang daming bulaklak. Oo. Kaso lang ang daming uod din. Yung mga higad. Eh, tapos na naman tayo sa ating gawain dito sa labas. Wala nang halaman, no? Kinuha ko yung galing Bicol. Isang piraso. Dumami na. Ang ganda ng panahon, mainit. Pati yung lubi-lubi ng udo. Yung pinutulan ko dati.